Morning mga day! Magluto tayo ng ating ulam. Yan, magluluto tayo ng sinigang. Sinigang na tilapia mga day. Yan, pinapakuluan ko na ang ating sabaw. Lagyan natin ang ating fish. Hmm, mga day, lagyan natin yung fish. Ang ating fish, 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 fish. Lagyan na natin ang ating fish. Masarap ito mga day. Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na mga day. Pakuluan natin uli mga day. Yan. Yan mga day, lipat tayo sa kabilang bahay. Ulam nila. Inihaw na tilapia. Pwede pala mag-iihaw sa ano. <laughs> Ayan na mga day. Sarap ng itsura oh. Inihaw na tilapia. Yan. Nakikibi, ano tayo ng ulam ng may ulam mga day. <laughs> Ah. Ito yung sa amin mga day. Sinabaw naman. Sinigang. Si Lele kasi gusto niya sinigang eh. Mm-mm, gusto niya may inihigop siyang sabaw.
Lakas kumain ng tatay nito.
Sa pag ganyan. Oh. Ayan, day. Ang sarap ng sabaw mga day. Hmm?
Pagkayaring niyang, pagkayaring ihaw, ibababad sa tubig na may asin.
Ay. Ayun yung pagsawsawan niya nun.
Ayun yung pinakalasa ng
Hmm. Sarap mga day. Malasa. Yan. Mapapasabak na naman sila sa kain mga day. Ang ating mga junakis. Susunod na naman yung gustong ulam, sinabawan. Kain na tayo mga day. Ulam natin ano? Ano to, me?
daing na bangus.
Daing na bangus. Lumpiang ubod. Inihaw na tilapia at sinigang na tilapia mga day. Ay, dito ka, dito ka.
Kakain pa.
Kain tayo. Ikaw, na may ka na naman ng aso.
Mamaya si Ma.
Abre, may asi, abre, may mamyalong. Pabran ba? Mamang ang tapa.
Ano?
Kain tayo mga day.
Ano gusto mo?
Mamaya naman.
Hindi, hindi. Ito, galing sa
Salo-salo na naman kami dito mga day.
Mame, may bumibili!
<laughs>
Nasa unggoy.
Maramot na ako yatang.
Abe, kapay na lang.
Ba, sasali ko mga botang.
Ayoko nga sigang
Ano gusto mo?
Sige, nakikita ka ng mga day.
Ano gusto mo, ma?
Kaarte-arte mo. Sige.
Akin.
Ma?
Hoy! Ay! Limang pesos. Musang.
Galing na lang ite. Mama, kaya ubos na yung kanin.
Kanina yung may kaya pa kayo parang tita, at ako bibili dyan ng ano, mabagbag kayo pa naman eh.
Pang natitira na!
Kinakagat mo yung pako!
Yes, eh? Malagit lang.
Hoy, manabo ka!
Ano ba yan dyan? Ang alat? May tata sa buwan ko eh.
Saan yung biyas mo ngayon, ite? Green sako. Gasmin ba? Gasmin. Huwag mo na maubusan. Nila, nagustuhan nila yung ano eh, yung suka.
Jen, ano nang tekman ni Ate Mole?
Masarap, no?
Dan, sabay lang tayo kay Ate Chan.
James naman.
Uy, alis ka na agad!
Oy,
Sikutan din.
Kay Dan!
andiyan mo yung kini. Nang mo?
Alis ka na!
Akanyan nila din.
Mami! Mami Dasay!
Yan pa mong aking meron, parito kinay.
Ah, maglalakad lang daw si Kaden.
Hmm.
Shoot!
Maralo naman.
Kanyang bula ka sa Kuya Kaden.
Wow.
Dapat na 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 palitan mo.
Sana doon sa nila di nakita karikay. Di ka pa inawa ka pa mo. Makaya pending time. Kaya ka pa Kaya pabigyan mo yung balat kay ano? Kay Asin. Opo, hindi niya ka nga tita.
Diyos ko dyan.
Kaya malutong yayete. Eh, kaya manalaw ulay ko.
Bababa ka na?
Nya,
Bababa ka na?
Kape tayo. Kape po tayo. Merienda. Ayan. Kape at pichi-pichi mga day. Ayan mga day. Thank you for watching mga day. Please like and subscribe on my YouTube channel. Bye.